Siguro, hindi talaga siya pwedeng sabon. Kasi ang dulas, oh. Tsaka malagkit at tsaka maano, mabula. Hindi siguro siya pwedeng sabon. Kasi parang ang dumi pa rin eh. Siguro talaga tubig siya. Haluan lang nung ano. I-try ko mamaya. Titingnan ko pa mamaya kung anong pwedeng magagawa. Shh! No, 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 no. No, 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 no. Huwag niyo na ako bigyan ng maraming ano. At ako'y marami pang gagawin, ha? Mika, bakit ba ganun? Tae ka ng tae. Iubos mo nga yung tae mo. Madulas. <coughs>